Okay, mga kalangga, no? May ari lang ko bala nga nabasa, nakita sa social media, no? So, ang 500 kuno, makaigo na sa tatlo ka putahe nga pagalutuon. So, paano ni siya mapaigo man ang 500 pesos? Sa kamahalon subong sa mga balaklon, paano makaigo? So, ang 500 naton, aton kuno nga maluto amo ang spaghetti, macaroni salad, kag may ham pa. Grabe, no? <laughs> So, nagasakit ang ulo ko. So, nadugang ang stress ko, no? Nga paano mapaigo ini nga amount o kantidad sa sini nga mga pagalutuon naton. Sa nakita man naton nga <laughs> tama kamahal ang mga balaklon sa subong nga tinion ba. So, na-notice ninyo o na-notice naton nga tama kamahal. So, like sa sibuyas, ang kinilo subong kamahal-mahal, naga-range sang 200 to 300 per kilo. So, ang karne sa 280 to 300 per kilo. So, bisan mabakal ka lang dati, butangan naton nga mabakal ka sang sa karne is butangan naton sang 50 pesos. So, ano lang ato nga sahog sa aton nga pagalutuon sa nga spaghetti? So, tama kamahal mga balaklon. So, hindi gid siya kaigo, ah. Sa akong pagtulok o sa akon nga pag-estimate, hindi gid tana kaigo. So, sa ano sang ano, no, DTI, ano tawag dyan sa ano, in charge sa ano, no, ano iya nga pag-estimate sang mga ingredients nga iya nga igalakot sa spaghetti. So, spaghetti nga daan, kinahanglan gid nga may mga panakot nga karne or corned beef. So, tagpila pa na nga daan ang presyo sina. Tapos, mantika mo, kamahal man, sibuyas ay mahal. So, may ara pa kita nga condense para mag-special na ang spaghetti. So, ang isa nga daan ka pack sang spaghetti is or 1 kilo na siya. Or butang lang naton dabi tunga sa kilo atong pagabaklon. Tapos may macaroni pa kita. Macaroni, damo pa na yung mga ingredients eh. Ambot na lang. Kadamo pa sa ingredients ang macaroni. Hindi na nato mahambal kung paano mga ingredients. Basta damo ang iya nga mga ingredients sang macaroni. So, may ham pa daw. <laughs> So, may ham pa. So, tagpilang ham? Ay, nako, kaluoy. Kaluoy sang Pilipino sa sini nga sitwasyon, no? So, ang 500 kung paano kaigo. Sweldo ko gamay-gamay na subong. So, wala na bala, no? Dugang lang sa atong stress ang news nga to. So, wala na ako nga maano, no? Mahatag nga Ay, nako. Sige na, mga kalangga. Good night.